Teacher Ana.
Kumusta, mga bata? Ako si Teacher Ana. Welcome sa ating online pagbasa. Ngayong araw ay magsasanay tayo sa pagbasa ng mga pangungusap. Handa na ba kayo, mga bata? Kung handa na kayo ay maupo ng maayos at makinig ng mabuti. Nena. Ako si Nena. Ako ay may alagang pusa. Ito ay mataba. Asul ang kulay nito. Ako si Nena. Ako ay may alagang pusa. Ito ay mataba. Asul ang kulay nito. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Ulitin. Mahusay, mga bata! Ben. Ako si Ben. Ako ay isang mag-aaral. Ako ay mahusay umawit. Ako ay may alagang aso.
Ako si Ben. Ako ay isang mag-aaral. Ako ay mahusay umawit. Ako ay may alagang aso. Kayo naman, mga bata. Ulitin. Ana. Ako si Ana. Ako ay mahusay umawit. Ang paborito kong kulay ay pula. Ako ay masiyahing bata. Ako si Ana. Ako ay mahusay umawit. Ang paborito kong kulay ay pula. Ako ay masiyahing bata. Kayo naman, mga bata. Ulitin. Mahusay!
Don. Ako si Don. Ako ay mahusay umawit. Ang paborito kong kulay ay dilaw. Ang paborito kong laro ay patintero. Ako si Don. Ako ay mahusay umawit. Ang paborito kong kulay ay dilaw. Ang paborito kong laro ay patintero. Kayo naman, mga bata. Ulitin. Mahusay, mga bata! Mga bata, huwag kalimutang magsanay ng mabuti upang mas maging mahusay sa pagbabasa. Ako si Teacher Ana.